Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng Sabado sa iyo, kaibigan. Ngayon ay ika-27 araw ng buwan ng Setyembre, araw ng Sabado, at tayo po ay patuloy sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos at ako po ang inyong hardinero tuwing Sabado at Linggo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan, maging ang inyong mga mahal sa buhay, walang masyadong alalahanin, lalong-lalo na sa kanilang mga kalusugan. Sa umagang ito ay tutunghayan po natin ang patungkol sa isang tungkulin sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Ano ba ang halimbawa na naranasan ni Pedro at saka ni Juan na ating tutularan bilang mga mananampalataya? Bago natin tunghayan ang isang maikling paalala sa Aklat ng Mga Gawa, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, muli ay dudulog kami sa inyong salita tulad po ng aming kahilingan, kaalaman at karunungan, ang aming pong ninanais upang ang aming pong mapapag-aralan, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Gawa. Pag-aaralan natin ang Kabanata 4, mga talata 13 hanggang talata 22. Acts chapter 4 verses 13 to 22. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 20, verse 20. At ito ay about responsibility sa pagpapalaganap ng mga katotohanan sa salita ng Diyos. Sa talata 20 na ating pagtutuunan ng pansin at kukunan natin ng paalala, ganito ang ating mababasa.
Hindi pwedeng hindi namin ipahayag ang aming nakita at narinig. Babasahin ko lamang po ito sa New American Standard Bible, the same passage, no? Acts chapter 4 verse 20. For we cannot stop speaking about what we have seen and heard. Kaibigan, ano ba ang konteksto nito? Alam mo kaibigan, pagka pinag-aralan mo yung mga talata 13 hanggang talata 31 dito sa Kabanata 4, ito ay karanasan ni Apostol Pedro at Apostol Juan nang sila ay nakaranas, nang sila ay takutin ng mga pinuno ng Jerusalem, bagaman sila ay pinakawalan. Ito ang kanilang karanasan sa harap ng mga pinuno ng Jerusalem. Sila nga ay tinakot at sinabi sa kanila na wag na muli silang magsasalita patungkol sa kapahayagan, patungkol sa natapos na gawain ni Kristo, maging ang patungkol sa muling pagkabuhay. At dito nga sila ay nasa harap ng mga pinuno ng Jerusalem, the chief priest, no, yung mga punong pare and the elders, at kasama rito yung mga members of the Sanhedrin. At hindi iba ang naranasan nitong dalawang apostol na ito sapagkat ang ating Panginoon ay humarap din sa kanila when the Lord Jesus Christ was being tried regarding the same, no, sa kanyang patotoo. At hindi nga malayo ang naranasan nitong dalawang apostol na ito. Matapos silang pakawalan, si Pedro at si Juan ay nabanggit ko nga po, no, sinabihan sila na wag na silang mangangaral ng salita ng Diyos. At dito nga, nakita natin ang kanilang tugon. Sabi nila, no, hindi pwedeng hindi namin ipahayag ang aming nakita at narinig. Parang sinasabi nila sa kanilang mga taga pakinig o that the audience, no, the leaders of Jerusalem, para sinasabi nila, imposible na hindi namin sundin ang ninanais ng aming Panginoong Hesukristo. Imposibleng hindi namin sundin ang iniuutos niya sa amin. At dito nga, ano, bagaman sila ay ganoon ang kanilang kapahayagan, sila naman ay nanalangin sapagkat nanalangin sila na sila ay pagkalooban ng Diyos ng courage o ng boldness to be able to continue preaching the Word of God. At kaibigan, ganoon ang karanasan ng dalawang apostol na ito. Sila ay inuusig at iaangkop natin to sa ating kapanahunan. Ano ba ang isang napakagandang paalala para sa atin na mga mananampalataya? Alam mo kaibigan, bilang mga mananampalataya, wala dapat hadlang sa atin upang ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan, maging ang katuruan ng ating Panginoong Hesus. Iyaan yun eh, no? No one can stop or prohibit us from teaching the Word of God, lalong-lalo na patungkol sa kaligtasan ng kaluluwa. Hindi lamang yan, higit sa lahat yung mga mahalagang bagay patungkol sa salita ng Diyos, hindi lamang kaligtasan, unang-una yan, kung hindi yung pagsisisi, yan, di ba? Paghingi ng tawad, and yung mga ibang bagay na ninanais ng ating Panginoon, lalo na ang pagtalima. Alam mo kaibigan, regardless of the reasons, no, of those who prohibit people from teaching the Word of God, kinakailangan ipahayag natin ang mga katotohanan sa salita ng Diyos, lalong-lalo na yung mga essentials, no? Yung mga essentials of the Word. Alam mo, kung minsan, ganyan yung ating mga kababayan, yung iba, pagka nakakarinig sila ng salita ng Diyos na talaga namang ito yung mga kapahayagan at yung mga mahahalagang katuruan sa salita ng Diyos, sila ay nagagalit o nasasaktan ng kanilang damdamin. No? They are offended. Alam mo, sabi nila, no, pagka ikaw ay hindi na-o-offend sa salita ng Diyos, maaaring ang iyong pinaniniwalaan, yan ang iyong pinanghahawakan talagang tunay. Ika nga, ganun, ano? Kasi sinasabi mo na hindi naman ako nasasaktan sa salita ng Diyos, walang kwenta sa akin yung mga sinasabi nyo dahil ano man ang sabihin nyo, hindi ako makikinig sa inyo. Meron namang iba na talaga namang nasasaktan sa salita ng Diyos, ngunit kanilang titimbangin, ano, kung yung kanilang paniniwala ay ayon din talaga sa salita ng Diyos. Either way, no, ang mga apostol ay nakaranas sila ng ganitong pang-uusig. Pinipigil sila na sabihin ang mga katotohanan sa salita ng Diyos. Peter and John cannot remain silent about what the leaders needed to hear. Kailangan marinig ito ng mga namumuno sa Jerusalem sapagkat maging yung kanilang tinuturo ay hindi naman nila sinusunod. Peter and John cannot remain silent about what the leaders needed to hear about the Lord Jesus Christ sapagkat ang pinangahawakan nila yung batas ni Moises. At noong kanilang kapanahonan, the teachings of the Lord Jesus Christ offended the Jewish leaders. Ayun yon, nasaktan sila sapagkat pinangahawakan nila yung kanilang pananampalataya na sa kanilang pananaw ay tama. Ayaw nilang maniwala sa mga katotohanan na si Kristo mismo ang nagsasabi. Yun yun. Kaya ganoon ang kanilang naging karanasan. At alam mo, sa ating kapanahunan, maraming ganyan, ano? Kung minsan nauuso rin yung mga Debates, may naghahamunan pa nga ng mga debate para patunayan lang na ang kanilang pinaniniwalaan ay tama. Alam mo kaibigan, kung halimbawa naman ay talagang ikaw ay ma-offend sa salita ng Diyos, probably nangungusap sa iyo ang Panginoong Diyos. Kinakailangan saliksikin mo kung tama yung iyong pinaniniwalaan o hindi. Ganoon lamang yun eh. Pagka nakakita ka ng preacher o nakarinig ka ng preacher na nagsasalita patungkol sa mga katotohanan sa salita ng Diyos at iba sa iyong pinaniniwalaan, kung talagang ikaw ay may katalinuhan, magsaliksik ka. Ano ba ang sinasabi nila? Huwag ka kaagad magagalit. Baka nga totoo ang nararamdaman mo na ang pinaninindigan mo o pinanghahawakan mo, eh, yan naman ay hindi tama. Yun yung sinasabi natin dito. God's word offends people primarily because of the following reasons. Ito yun, no? Ang salita ng Diyos talagang kung talagang tutuusin ay talagang sabi nga, no, ang katotohanan will set you free, no? Pero ganito ang kung papaano ang salita ng Diyos ay offends people primarily because of the following reasons. Yung kanilang paniniwala is different from what God declares in His Word. Ayan yun. Ano? Hindi na ako magbibigay ng mga halimbawa. At lalong-lalo na yung mga practices ng iba nating kababayan. Yan ay una, one of the reasons. Pangalawa, yung kanilang pananampalataya, no, ay iba. Lalo na kung how they practice yung kanilang pananampalataya. Ito yung una nga, their belief, no, is different. But the practice also would be different. Why? Because they hold on to traditions or rituals. At ito pa yung isang nakakalungkot, ano? Salvation to some is earned by good works. Iyan ang sinasabi natin dito and many others. Ilan lamang ito sa mga sinasabi sa salita ng Diyos. Bilang mga mananampalataya naman, kaibigan, tayo ay meron tayong tungkulin upang ipahayag ang mga mahalagang katuruan sa salita ng Diyos. Kung halimbawa ang kapwa natin ay maaaring ma-offend because of the truths in the Word of God, probably God is speaking to them. No matter how people would respond, kinakailangan natin ipahayag ang mga katotohanan sa salita ng Diyos. We are not to compromise what we teach just because we don't want people to get offended. Ay totoo naman yan, ano? Kaya nga maraming kumisa, maraming nagdidiskusyon about sa kanilang mga pananampalataya. At dito nga, no, Isang napakagandang paalala para sa atin ay ipahayag natin ang mga katotohanan sa salita ng Diyos. At ito ang ating tungkulin bilang mga mananampalataya. At kung ikaw naman ay may pinanghahawakan ka na pinaniniwalaan mo, titignan mo rin yan, ano? Hindi dahil sumanib ka sa isang iglesia, yan ang tinuturo ng iglesia mo. Tignan mo rin kung ang tinuturo ng iglesia mo ay batay naman talaga sa salita ng Diyos. Basta tayo, ang akin lamang po ano rito, ipahayag natin ang mga katotohanan sa salita ng Diyos. Sabi nga ni Pablo sa batang mangangaral na si Timoteo, pagka tinunghayan mo yung ikalawang sulat niya kay Timoteo, no, lalo na yung Kabanata 4, 2 Timothy chapter 4 verse 2, Paul encouraged Timothy to explain scriptures, convenient or not. Yun ang sinasabi ni Pablo. At ganyan din ang isang napakagandang paalala para sa atin. Yaan ang dapat nating panghawakan at ituro natin sa ating mga kapwa upang higit sa lahat makasumpong sila ng kaligtasan. We need to communicate doctrine, ika nga, and encourage others. Ito ang ating responsibilidad. Para nang sa ganon, ang mga kapwa natin na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus ay maaari nilang yakapin ang ating pananampalataya. Ngunit ang ating tungkulin, ipalaganap ang mabuting balita para sa ating kapwa upang sila ay makasumpong ng kaligtasan. Bakit? Sapagkat yan ay tungkulin natin sa ating Panginoon. Bahagi po ng ating programa ngayong Sabado, nabanggit ko, no, September 27, meron po tayong maikling talaan dito ng mga prayer requests at yan po ang idudulog natin sa ating Panginoon. Kaibigan, kung meron ka nais idulog sa ating Panginoon, halika, samahan mo ko sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Naway tugunin mo ang aming pong mga itatalaga sa inyo kung ito po ay ayon sa inyong layon at panahon. Ganito po ang pananalangin ng iba naming kapwa katulad po ni Marie. Ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang anak na lalaki na meron pong diabetes. Kay Avi naman po, maayos na kalusugan. Kay Leonida, ang kanya pong pamamagitan ay complete healing para po sa kanyang mga anak na lalaki na ngayon ay sinisipon at inuubo.
Kay Garcia, ang kanya pong pamamagitan ay para po sa kanyang asawang lalaki na unstable po ang blood sugar. Kagalingan ang kahilingan ni Garcia. Si Marinette, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para sa kanyang anak na babae na inuubo. Kay Paul, ang kanya pong pamamagitan ay maayos na kalusugan sa kanya pong buong sambahayan. Kay Yeng naman po, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang anak na lalaki na meron pong pneumonia. Naway pagkaloob mo ang pananalangin ni Yeng. Kay Amor, namamagitan po siya ng kagalingan para po kay Sofronio. Bagaman hindi po niya binanggit ang kalagayan ni Sofronio, namamagitan po siya ng kagalingan. Kay Rubio o sa Rubio family, ang kanila pong pananalangin ay kalakasan, lalong-lalo na sa larangang spiritual at maayos na kalusugang pisikal. At para po kay Betty, kanya pong pananalangin ay family reconciliation. Marami po, Panginoon, sa mga pagkakataong ito ang dumudulog sa inyo. Maaaring ang iba ay nasa kanilang pribadong silid, nananalangin, namamagitan. Kung loloobin mo at ayon lang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin mas maganda ang gagawin mo, O Panginoon, higit sa mga bagay na itinalaga namin sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa ating tungkulin, ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan at maging yung mga maituturing nating mga mahalagang katuruan sa salita ng Diyos. Yan ang ating tungkulin upang ang ating kapwa ay makasumpong ng kaligtasan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong aral na ipinagkaloob sa amin. Tulad po ng pananalangin ni Pedro at ni Juan, kami po ay pagkalooban mo ng katapangan upang malinaw at mabisa namin, Panginoong Diyos, maipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan sa kabila ng maaaring mga opposition na amin pong mararanasan. Naway patatagin mo rin kami sa aming pananampalataya. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.